Lalakad tayo ngayon dito sa EDSA. Punta tayo dun sa may tulay ng Guadalupe. Punta tayo dun sa may ilog. Fishing tayo. Dala-dala pa tayo maliit na cooler. Ayun, oh. Papapi, oh, papapi. Oh, Piolo Pascual na naman. Papapi na naman. Yun na yung tulay, oh. Konti na lang. O, dito may Octoboy pa nga dito, eh, oh. Mga ano yan, yung mahilig kayo mag-eat all you can. Tapos mga seafood yung ano, mga seafood yung paborito nyo. Japanese, yan. Octoboy. Octoboy. Yan yung tulay. Okay na lang. Yan, dito tayo bababa. Sa inyo ilog. Bababa tayo. Sana walang ano dito, maloloko. Hindi tayo taga dito eh. Hindi, actually taga Mandaluyong tayo pero dito sa lugar na to, first time. Tingin ko muna, baka snatchin to eh.
Wala. Tinago ni Nanay Charlotte.
Diyan na namimingwit oh. Bili. Puno ito, boss. Punong-puno. Dami.
Ano tuloy? Sir. Sige, wala akong ano eh. May nagbebenta ba ditong bulate, boss? Ako bulate eh.
Meron dyan. Maputi. Maputi.
Oo, mga ano boss, makahuli ka lang. Ito, ubusin natin ito. Pagkalata na ano naman natin ito eh. Gusto niyo makano. Ito.
Sige, boss.
Wala na naman yung ano dito yung kain.
Para makano mo lang. Ay, lang, mga bubulong mo lang kanila. Kain ka lang dyan.
Ah, bitawan mo lang.
Dami oh. Grabe.
Tapos lugaw lang tayo, boss.
Dalawa mo.
Para naman tayo eh. Na. Pero may ano pa naman siya.
Sige, boss. Thank you, thank you.
Yan, oo naman.
Panoorin ko muna kayo. Daming huli eh.
Dala rito.
Means, pati sa kabila oh, dami oh.
Doon sa ano, may ano pa rin doon. Mga malaki pa akong pamain doon. Bangan lang eh.
Oo nga.
Akala namin, nakarami na kami, oh.
May ilang oras yan, boss?
Mga dalawang
2 oras lang yan, puno na agad, no?
oras pa lang.
Grabe, sabay tayo.
MRT, oh.
Ah, ano? Testing ko lang. Check sawa ko na agad. Ganda.
Ito, dapat ito.
Gagawa pala eh. Pangalan.
Para walang wala.
Grabe, mahirap eh. Buntot mo eh.
Nakagat agad, oh. Bilis.
Pero buwagan naman.
Bili agad, oh. Bilis. Ang lalaki, oh. Lalaki na huli, oh. Ang gaganda pa, oh.
Huli na naman. Ang lalaki oh. Grabe. Ang laki niya na. Laki oh. Laki.
Ano tumakbo?
Grabe. Laki niya na.
Hindi, dapat pag ano, pinamamad mo sa akin. Hindi mo ako mabago lang ako.
Hindi ako yun.
Laki na naman, malaki yun oh. Lumalaban oh. Grabe. Oh. Laki oh. Nakakahuli rin kayo mga plapla boss, malalaki. Dito, ah, minsan meron.
Minsan malalaki.
Oh. Oh, lalaki.
Karamihan mga ganyan, mga five finger.
Ang lalaki na nga rin ito. Oh.
Mag ano ka na? Eh, sir, oh.
Sige boss. Ah. Ito, laki oh.
Pakita mo yung pinakamalaki, pre.
Ah, may Melda? Nahuli sa bulate?
Hindi, sa Tiwas yan.
Nice nag. Ah. Malaki yung taga niya. Oh, ano lang, maliit lang yung ano. Konti pa lang subscribers.
Abang ano, pangalan sa page mo, boss?
Urban Anglers, boss.
Orban.
Oh. Urban Anglers PH. Sige, follow niyo ako, boss, ha.
Ito nga pala sa ano, sa Kandoli Boys.
Kandoli Boys.
Mami Boy. Why not?
Yun. Doon ako namimingwit sa ano eh, sa Hulo. Pero taga dyan ako sa Malamig, Barangay Malamig.
Sumasali rin naman kami sa ano, sumasali rin naman kami sa mga
Lumalamig kaya?
Oh.
tournament dito sa Mandaluyong.
Dito lang sa may ano, malapit sa EDSA.
Lumalamig ako eh.
Taga doon ka.
Kasi ito, paano ko?
Ay, makiling.
Oh, malapit. Nadadaanan ko yun, Makiling.
Sa Mandaluyong ni Boss, so,
Ano yung ano pangalan, boss?
Urban Anglers PH.
Yung ano yung organ pati yung anglers, ano magkalayo?
Kay Olay.
Magkalayo?
Kalayo yun. Oh, malaki. Ang dami. Kada ba to, ano? Grabe. Ano yan, laging ganito pag marami na huli dito lagi? Hindi siya lahat, ano? O dahil umulan lang.
PH ba yan, boss? PH? Tama ba to?
Yeah. Sa ano? Sa YouTube, oh, sa YouTube.
Ano, wala ako doon.
Sa YouTube.
Hoy, boga ko, bubili na kayo ah. Yung kumain yung ano. Meron talagang boga. Hindi, wala na. Hindi ko na pa rin ganyan. Ano oras?
Yes, sa ano, January, ano, sa January 4, ano kami na. Hindi, pag 1 year na. Wala, ano.
Dami. Pagkahagis nila, kinakagat agad eh. Sawan-sawa na yung mga... Eh, ito pala sa plastic, may huli din, oh. Natin. Ang dami. Grabe, oh. Puno pa pala to. Puno rin pala yan.
Magkano kami na ano, kasi, ano, tawag dito, mga kabit ko na po. Puno pala itong ano ko. Hindi, dapat binabab mo. Ano, babad mo sa akin. Sa mainit muna. Hanggang lumamig. Paano ko yan?
Dami dito.
Ano yan? Sobra yan sa ano, karga.
Ayun yung ano, oh. Doon yung Rockwell, doon sa may tulay.
Overloaded din yung ano namin, kinakarga namin.
Itong mga building na to, Makati to eh.
Hindi, dapat ano, dapat yung katamtaman lang.
Kasi yun yung Guadalupe Bridge. Sa kabila, marami rin namimingwit, oh.
Dito kanina.
Ay, mga maliliit, binabalik nila.
Mga pa mamaya ng emergency.
Ganda dito, hindi maagos eh. Oh, ano yung ano mo? Oo.
Huli na naman. Oh, dalawa huli oh. Dami. Oh, dalawa pa. Dalawa, dalawa. Dami. Ang lalaki pa ng tilapia, sir.
Abot ah.
Ang lalaki pa ng tilapia.
Balik ka.
Ano?
Ang dalawa.
Pwede na, ulam na yan. Pagkawang gawa yan eh.
Dami isda.
Balik ko yung minor din. Wala bang muwang sa mundo?
Eh, ito, nagbato. Ngayon, na. Kitang-kita yung tali pag hinihila. Eh. Huli. Mayroon na naman. Grabe. Buti hindi ka, ano, sumasabit. Hindi na masabit dyan.
Ikaw wala tayo. Doon! Tayo uli. Dalawa. Dalawang dalawa.
Oh, dalag. Grabe, dalag naman yan.
Ano boss, marami? Ilang dalag? Lalaki na pala.
Apat.
Lalaki talaga.
Nanang pae.
Ayan, nakita mo yan. Oh, nakakagat na naman.
Uy.
Eh, pangisnag yan, oh. Laki.
Pandori namin.
Ah, meron din dyan?
Wala. Ano sa ano?
O, minsan.
Ihilot ko pa lang ito eh.
Bagong taon na.
Lakas ah.
Gulat eh. Parilan na nyor. Baka tamaan tayo.
Babarilan sila eh.
Wala oh. Wala pala eh.
Walo.
Ano yun, kanyol? Kanyol yan, boss.
Super Lolo yata yun.
Super Lolo.
Kapla yun.
Lakas.
Manito yung plano.
Yung pala-pla-pla, nandun eh.
Super Lolo yun.
Pumutok.
Ano yung flap na?
Hindi, Super Lolo.
Ano? Ang lakas.
Yun, oh, kinakagat na naman, oh.
Pero yun. Flap na yun.
Bilis ng mga tilapia, ang dami.
Yun na nagkakapot sa court. Super Lolo yung gago.
Mahal na bakit eh.
Sakit na yun. Uy, makagindi yun.
Gulat ako, mataas.
Para pati dibdib ko, tumalabog ah. Kaya ko patok tay. Ha? Kaya ko patok. Yan lang oh. Kasi,
Sige, boss. Thank you, thank you. Sige, boss.
Ito naman, nakausap pa yung ano.
ano, pakuha ka ba tayo kiro na yung gulati? Nandito si Ade, okay ka pa, Jess? Para Pakibiwas si ano.
Ah, doon tayo sa kabila. Si senior, oh.
Ano? Kuha kayo!
Bibiwas ka ba, senior? Sige, una ka na. Sunod kami.
Kumuha ka dyan.
Wala namang bulate dyan eh.
Sige. Ah, wala na.
Wala na, ubos na.
Wala na po. Eh, sa dulo.
Simot na namin. Simot?
Alam mo, papakuha ko. Wala ka nang kuha, wala na.
Daming tilapia. Grabe.
Hindi maubos na ito.
Hindi na ubos tilapia dyan, boss.
Hindi maubos.
Pag kay ano, pag oh, araw-araw.
Hindi mo araw-araw yan.
Bakit kaya dito sila nakapwesto?
Oh, dito sila nakatoka eh.
Ano, okay ka pa?
Baka meron makakain dito.
Ah.
Okay ka dyan, oh. Ano, pain ko.
Oh. Berting. Boss, oh.
Ay, sige, boss.
Wala.
Nako, binigyan pa ako ng ano.
Lang, huwag kang mahiya, boss.
Thank you, thank you.
Kasi ko sa ano, putok eh.
Binigyan pa ako soft drinks. Thank you.
Sarap ng tulog ko eh.
Pumutok, boss, eh, ng lakas.
Wala daw kasi matulog.
Ano ba umuwi niyan?
Ano yan?
Pasig.
Diyan lang sa ano, barangay malamig ako, boss.
Ha, sa malamig.
Oo.
Hindi taga rito, boss. Kumalansing yung dibdib ko eh. Nandyan lang eh.
Ang lapit lang eh.
Baka mga tanod.
Ang lakas ng kalansing eh. Meron pa rin ano, tilapia natin. Oh.
Hindi kaya ubusin yan.
Marami.
Eh, nung maliliit sila, andyan eh, milyon eh.
Ibig sabihin dito sa lugar na to,
Ang dami daw, putang na milyon.
Oo. Kapag pag summer, boss, doon nawawala. Pag maano, pag tag-araw.
Eh,
Wala na yan.
Bukas na kami, pagbiwas namin, ang liit ng Imelda.
okay na yan. Okay na yung dalawa na yan.
Doon, mas marami, boss, sa kabila o dito?
Eh, nagdadala dyan dyan eh.
Ah, dalagyan.
Lalaki.
Nagdadala.
Hindi, sa Adam kasi yan. Sa wala na yung
Eh, maliliit din.
Sa ano sa Agos.
Pero yung tilapia nga, no? Oo, oo, oo.
Dami, oh.
Dami pa agad yun ah. Ito. Raja. Je.
Yun yung akin ah.
Dito na lang tayo. Okay tayo dito.
Oo, oo. Sabihin mo ako, sabihin mo ako.
Kasi busong makano.
Oo, pinakukuha ni Senyor.
Pag ano, ito na makakalam mo.
Ayaw mo yata.
Siguro araw-araw kung gagandang parito na ako. Dami.
<laughs> Dami.
Tara. Okay na kaya?
Bawal, sama ka.
Yung bandang dulo ro.
Buti may mga lupa pa dyan, boss, no?
Oo, tatanim ito.
No, kaya.
Gardening yan eh.
Kaya pala.
Yan yung mga halaman. Kaya yung mga ganyan dami. Ang lupa.
<clears throat> Doon marami rin namimingwit doon, eh. Sa may banda doon.
Yung gamit ko sa Doris, oh.
Yun, may sapa. Yun.
Oo. Sabi ko sa'yo. Pero hindi ko inangat.
Eh, pangit naman doon sa sapa.
Bakit po?
Eh, mga CR doon nag-alam ano eh.
Hindi ko yung niluluwagan.
Ah, oo nga. At least dito, maano, no? Walang nakatira sa ano talaga.
Sa akin, hindi, sa akin naman, pag nakatali sa kahit sa maliit lang yung mga ano namin.
Puno niya, puno na rin.
Ah, puno din yan. Dami.
Sabihin ko, marami sa ako. Kami nga, Sabi ko na,
Ang dami tilapia. Tayin ko muna to. Boss,
may mga estudyante na ano, na college, na umano,
do you document yung Pasig River?
sa RTO, nagdocumentary sa amin kung ano yung mga
Hmm. Oo.
Dito, saan sa mga RTU.
kung ano mga naging sistema ng ano, ng ilog na to.
Hmm.
Dati, bihira may namimingwit, ngayon.
Ang dami na nga, no? Pag dumadaan ako dyan sa ano eh.
Wala yung YouTube na nga eh.
Oo.
YouTube na nga eh.
Pag dumadaan ako sa JP Rizal, dami.
Yung ano, yung dati, makikita mo yung mga plastic dito na ano, kahit hindi pa umulan pero dahil plastic, pero ngayon, tignan mo,
Namimingwit. Oo. Oo nga, mas maano na talaga siya.
napakalinis na, no?
Malinis nga siya eh.
Wala siyang polyform na yung inano nila na i-hold yung maliligo yung mga bata para
May mga naliligo nga doon eh, kita ko. Tatalunan pa.
hindi, kaya tingnan lang yan, natural yan.
Ngayon, baba, kaya pag bawal
Oo.
Dito lang talaga yung,
naman,
Hmm.
hindi talaga tulad nun sa ano, sa Pasig na, ay yung ano, yung
bawal na maligo.
May huli to.
sa Kalento.
Kaya nga tayo, baka may huli.
Magalaw.
Eh, mayari niyan.
Sige.
Ay, may huli yan. Wala, wala na.
Wala na, wala nang pain.
Kinain.
Ganda nga ng tubig, oh.
Pwede naman ano ng tubig dito kasi isipin mo, may mga ML ka na umano.
Hmm.
Samantalang ML ka, kung tutusin, nasa, ano yan, nasa dam yan eh.
Sa Laguna Lake. Oo. Oo.
Mga nasa dam yan, ibig sabihin, Agos.
Oo.
Nasa Agos yung ano natin na
Pagka dami ka, Amerika.
kasi tatayo, bilang ano, samot-sari, may sawa, may mga kung ano, pero malalaki talaga. Ibig sabihin, no, ano pa, maganda pa yung ano ng tubig.
Hmm.
Ano,
Binigyan ako ng bulate. Ay, ng bulate ng ano, lalaki. Tilapia. Tusok pa nga ako.
Tubo na rin kami dito tayo kami. Nasa apat na kami.
Laki oh.
Buhay na lang namin.
Igagis tayo.
Kano tayo kami sa
Ayan. Yes! Huwag tayo. Ang laki ah. <laughs> Uy, huli na. Eh, natalong pa. Natalong ka pa ah. Dito natin. Ayaw ah. Dulas ah. Yun oh. Laki oh. Eh, sorry boss. Okay, huli tayo. Laki.
Ano yun? Kay ano yan? Kay Limul yan?
Ang dami na. Lalaki oh. Meron pa.
Init na. Oh, init. <laughs> Naku, ang dami.
Kunin mo na yan. Ang pangalan mo, Pusing?
Jack ako, boss. Jack. Oo.
Paring Homer, ako si Dudes.
Sir Dudes, parang Romeo.
Pre, nice to meet you, pre.
Thank you, boss. Oh, dalawa-dalawa.
Baliktad na lang yung tinturin ni mo.
Oh, laki oh. Grabe.
Mga tudsay talaga.
Lalaki eh.
Ano, kaya ba?
Puno na yata eh. <laughs> Hindi na yata kasya. <laughs> Yun oh. Pinuno yung cooler ko. Umapaw yung cooler ko. <laughs> Dami. Oh. Tricycle na tayo pa uwi. Para, ano, ang dami natin uli oh. Punong-puno oh. Ang dami oh. Bye-bye. Ito na ang order. Order na tilapia. Sky. So, pasok, pasok, pasok.